Mo hindi? Ha? Mainit? Hmm? Baklasin mo hindi? Ha? Baklasin mo hindi? Ayaw mo ha? Alam mo marami akong pospro dito. Loko ka ha? Ha? Ano, tatanggalin mo magsalita ka hindi? Ha? Babaklasin mo to ha? Ha? Naintindihan mo hindi? Hmm? Naintindihan mo hindi? Hmm? Baklasin mo to ha? Ha? Baklasin mo ha? Ha? Ano? Sasagot ka hindi? Ha? Oo, babaklasin na. Ha? Ha? Ano? Babaklasin mo hindi? Ha? Ayaw mo. Sige, ayaw mo. Pagpamihan natin yan. May pospro pa ako dami oh. Kaso ka ha? Hindi ka na makapagbantay sa school doon. Puta nang ulam ka pa, hayop ka. Ha? Ha?
Ikaw, nanginginig ako.
So?
Ikaw nga, nanginginig ako.
Tanggalin mo ang sakit. Tanggalin mo. Tanggalin mo na. Lakasan mo ang boses mo! O anong gagawin mo ngayon? Baklasin mo! Tanggalin mo sa tuhod na yan, tinanggal mo dyan. Baklasin mo! Dalawang kamay gamitin mo. Gagaling na ito ngayon ha. Sabi ko huwag kang magtago-tago sa akin. Animal kang nagkukulam ka ha. Ilan ka sa katawan na to? Hindi ka sumagot, patay ka ngayon. Ilan ka sa katawan na to? Ilan kayo? Ilan? Ilan? Wala kang matanda ka ha. Pinakulam niya to eh. Matanda to. Matanda to. Tanda ka na! Ha? Ilan taon na? Ilan taon? Pupugutan kita ng ulo pagka ganito to. Ha? Ha? Kung darag-daragin kung marami kang napatay, hayop kang kukulam ka. Huwag mo akong tatakot-takutin sa mga kalokohan mo, ha? Kasi mo yan, bilisan mo. Makakalakad na to, ha? Intindihan mo hindi? Makakalakad na to, ha? Matanggal ang sakit ngayon, ha? Ngayon, ngayon, gusto ko, ha? Ha? Pag hindi nakakalakad to, ibabalik ko lahat buong pamilya mo, hindi makakatayo. Sigurado ka sa akin.
Na-underestimate ng ibang manggagamot, ha? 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 Bahin mo ako, hayop ka. Bahin mo ako. Underestimate mo ibang manggagamot? Dahil hindi ka, ano, hindi ka mahuli. Yan. Kalamay mo ngayon kaya mahuli ka. Alam mo, baklasin mo yan lahat. Pag hindi ka sumagot sa akin, papahirapan talaga kita. Nasabi ko sa'yo. Magaling na yan, ha. Mawala ng sakit na yan, ha. Galawin mo. Taas mo yung paa na yan. Gusto ko. Galawin mo! Taas mo, masakit pa, hindi na. Oh. Tanggalin mo, baklasin mo yan, karayom, linagay mo dyan, demonyo ka. Gusto mo siguro ikulong kita siguro sa kulungan ng mga demonyo ay. Ha? Ha? Gusto mo? Ha? Ha? Papakita ko sa impyerno para malaman mo, ha? Portal ng impyerno bukas. Kita mo? Diyan kita ipapasok. Kita mo? Diyan kita ipapasok. Tandaan mo. Hmm. Pangungulam, pangungulam. Dalawa kayo dyan sa katawan na to. Ha? Dalawa kayo. Dalawa kayo! Oh, sige. Ikaw, gwardiya ka. Naghanap ka ng ano mo. Naghanap ka ng sakit ng ulo mo. Hindi na lang gagawin magbantay ka. Nangulam ka pa. Nagano ka pa, nandamay ka pa ng mga... Ano, magkano bayad? Magkano bayad? Magkano bayad? Ano? Free? Free? Ha? Malakas ka? Malakas? Ha? Sagot? Ayaw mo sumagot. Sige, baklasin mo muna yan. Bawat hindi, bawat tanong ko na hindi ka sumagot, paparusahan kita. Sigurado ka sa akin. Nagaling tong paa nito, ha? Nakakatayo ngayon to, ha? Ha? Sumagot ka ng maayos sa akin, huwag kang mag-aha-aha ng mga ganyang inarte-arte mo, huwag kang mag-inarte sa akin, may bibig ka, nakakapagsalita ka. Huwag mo kong artehan ganyan, ha? Susunugin kita. Sigurado ka. Apoy. Yan. Mainit? Mainit? Dahan yan, masusunog ka. Mamaya, apoy ng impyerno, mamaya susunog ko rin sa'yo. O, dyan ka rin pupunta. Ha? Babaklasin mo lahat yan, ha? Sumagot ka ng maayos, huwag kang magaganyan-ganyan sa akin sumagot. Ayusin mo ang pagkasagot mo. Hindi ka pinanganak na, ano. Sagutin mo ako ng maayos. Matatanggal na ngayon yan, ha? Ayaw mo ako sagutin, papatayin kita. Ayusin mo, ayusin mo pananalita mo. Magagaling na to ngayon, ha?
Ha? Ano, ano, hindi ko maintindihan. Ano, ayusin mo. Tapang-tapang yung mangkulam kayo. Pag nahuli kayo, paawa-awa kayo. Ha? Pag hindi ka, hindi kayo kaya ng albularyo, musmulin nyo, pagtatawa-tawanan nyo, tutuloy-tuloy nyo pa. Ngayon, anong na, ano mo, nadatnan mo ngayon? Ha? Ano nadatnan mo ngayon? Kaya akong tinawag. Ha? Ano nadatnan mo ngayon? Ha? Eh, saan ang satanas mo ngayon? Saan ang demonyo mong gabay? Ha? Saan ang demonyong sinisimba, sinasambahan mo? Tinulungan ka? Tinulungan ka ng demonyo mo? Ha? Wala. Ha? Kuhan mo. Pakasin mo yan. Bilisan mo. Nakakatayo to sa araw na to, ha? Nakatayo to. Ano pasakitan nyo, ha? Hindi kayo makapaglabanan sa normal na labanan. Gusto nyo mangulam kayo, hayop kayo. O ngayon, pinakulam mo to. Ano ngayon mangyayari sa'yo? Ha? Nandun, gagastos ka mamaya sa ospital. Makumatos ka, hayop ka, tutubuhan ka. Isang daang libo, sobra gagastusin mo ng pamilya mo. Pag mamamatay. Tatlong araw lang bigay ko sa'yo, hayop ka. Tandaan mo yan. Hmm. Wala sasabihin dyan? Baka magbago isip ko. Ha? Di ka hingi tawad dyan sa kanya? Ha? Di ka hingi ng tawad? Ha? Ha? Di ka hingi ng tawad? Baka magbago pa isip ko. Ha? Huli-huli kayo, nag-iinarte kayo agad. May pa ganun-ganun ka. O, pagka ganyan, laban. Ha? Laban. Yung walang laban sa inyo, yun ang pinagdidiskitahan nyo, pinaglaruan nyo. Bigyan nyo ng sakit. Yun mo, halos hindi na maka, ano, tong tao na to. Demonyo ka, ha? Meron pa? Kasi mo lahat yan. Ang dami nilagay mo dyan. Basin mo. Basin mo.
Alam mo, sasabihin kita hayop ka. Estimate ng ibang manggagamot dahil hindi, hindi kaya kaya mo pagtatawa-tawanan yung dalawa ngayon. O, ngayon, ang mukha nyo parang kumain kayo ng sampung pirasong kalamansi. Parang kawawa mukha nyo. Kawawa kayo. Ha? Baklasin nyo lahat yan. Baklasin yan. Hindi mo binaklas yan. Congratulations ka sa akin mamaya. Bibigyan kita ng award. Ha? Sasabit sa'yo si kamatayan. Tandaan mo. Handa ka nang mamatay? Uy, nakapagsagot ka pala ng maayos pala eh. Handa ka nang mamatay. Ha? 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 Ano ka lalaki, babae? Sagot, sagot. Baka magbago isip ko. Ha? Lalaki, babae? Sagot para baka magbago isip ko. Bibigyan kita ng pagkakataon. Sagot. Ano lalaki ka, babae? Kung tinanong mo sa akin at saka may isasagot ka sa akin ng maayos, baka magbago pa isip ko. Ha? Ha? Ano, okay na? Sagutin mo na ako ng maayos. Ha? Ano ka lalaki ka babae? Sagutin mo ako ng maayos, baka mapagbigyan pa kita. Oh. Ayaw sumagot. Oh, ano desisyon, sir? Tudas na.
Kayo po.
Oh, sige. Hindi natin to kasi magagawa pa rin to eh. Oh, papatayin ka daw. <laughs> Oh. Kawawa ka. Bilisan, bilisan mo. Wala nang sakit to, ha? Ha? O, bigyan ngayon ng pagkakataon magbagong buhay, ha? May nga ng tawad dito? May nga ng tawad? Ayaw mo? Ah, hindi kita, gilitan kita. Hmm. Gamitin ko espada ni San Miguel Arcangel para makita mo.
Ang liwanag.
Ano? Ha? Ha? Kawawa, matanda. Matanda na to eh. Oo, matanda na to. Dalawa to, isang gwardiya at saka isang matandang babae. Yun ang ginagawa niyang ano, kinakulam niya.
Sabi po kasi nung unang nilapitan namin, inaswang daw po siya kanina, kagabi.
Inaswang?
Opo.
Aswang? Aswang? Aswang daw ang sabi?
Opo, aswang daw po.
Aswang ka? Aswang ka? Mapatay pa naman ako ng aswang. Mapatay pa naman ako ng aswang. Ha? Aswang? Mangkukulam na aswang? Dalawang beses ko na ito nangalaban to. Mangkukulam, aswang, mangbabarang. Daming, daming kaalaman. Aswang ka? Tanggalin ko pakpak mo. Sinabi sa akin ni ate. Tinatago niya ano niya eh. Tinatago niya ang aura niya eh. Aswang ka? Aswang? Ah, di ayos. Sarap tong pakpak to. Iwanan ko dito pakpak to.
Buti nasabi ko.
Adobo ka sa amin mamaya.
Yung adobo to ya. Gano to, sa inyo ng pakpak to, anang mo to. Ano? Gusto mo yung adobo ka namin? Ah, oo daw. Oh, magano tayo ng ano, maganda na kayo ng ano diyan. Yung anong tawag dito? To, ato, yung tuyo suka.
Toyo suka.
Tsaka budbura natin ng asin to. Ha? Aswang pala to? Sa, sino sabi aswang?
Yung una po namin nilapitan na albular, ay, albularyo, albularyo po sa Silang.
Ah, okay, okay. Si Kuya. Mm. Oh, magaling din yun, mga ano lang yung ambulance. Narinig ko yan. Pero, pero hindi siya kinumbati ni Kuya ganito. Hindi siya kinumbati.
Hindi po ata, hindi po, ay, ewan ko po eh, kasi hindi po ako kasama eh.
Hindi tinawag.
Hindi ko po alam sa kanya.
Aswang ka pala. Hindi saan ka, aswang? Hoy! Hindi saan? Huwag ko takot-takutin, ha? Tawag ito, mamayang gabi magkita tayong dalawa. Para may patas sa baan mo kuko mo. Ha? Ha?
Paa mo.
Gusto mo? Gusto mo? Laban tayong dalawa. Ha? Pero tatanggalin ko muna pakpak mo. Ha?
Maliwanag eh. Nag-aano yung ilaw.
Tanggalin ko pakpak mo. Gusto mo? Ha? Tatanggalin ko pakpak mo. Bilis, bilis, tanggal.
Hmm? Maliwanag kasi. Ayun o, liwanag.
Putulin pakpak. Ha? Ha? Putol. Oh, hindi ka na makalipad ngayon. Oh. Oh, napakapakan mo pa. Oh. Ano, masakit-sakit? Eh! Ba naman eh. Loko mo kami eh. Sakit ba? Oh, sakit pala eh. May sakit din paa niyan eh. Patas na kayong dalawa. Kasi tanggal pakpak mo. Pinasakit mo paa niyan. Ano naman tatanggalin ko? Dila na naman tatanggalin natin dito. Ha? Loko ka ha?
Maliwanag.
Oh, tanggal na pakpak niya. Pwede na i-adobo yun. Niya.
Sarado mo na lang kaya pinto yan. Maliwanag eh.
Bilis, bilis, tanggal, tanggal.
Kalbo. Dala mo lang konti. Masyadong maliwanag. Ang pangit ng konti lang konti. Uy, siya na.
Konti lang, konti. Sarado mo konti anak. Yan, okay na.
Maliwanag pa rin.
Hindi, okay na yun.
Magaling na to ha. Ilan kayo dyan, dalawa? Aswang pala itong ano na to.
Opo.
May lahing aswang. Ah, mangkukulam. May lahing aswang. May aswang na natin. Mangkukulam. Sibat ng kalangitan. Usok sa lungkot. Puh! Tanggal. Ano? Ano? Maganda na po siya mo. Pikit mata. Pikit mata. Baklasin mo lahat. Tapang ka ha. Nakadilat ka pa. Ha? Wala na patay mo? Wala na patay mo? Nami na. Nami ka na nakain? Ha?
Mhm.
Oh, hindi makagalaw ngayon. Ano, pako ka? Ha? Galaw mo nga. Hindi na makagalaw. Press pa lang yung pako na yan. Ha? Sino yan? Ano? Laban pa? Laban? Ha? Bakit hindi mo mabuhat kamay mo? May pako? Ha? Baklasin mo yan. Baklas! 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 Hindi magalaw? Ha? Ay, hindi magalaw. <laughs> Hmm. Hindi pala magalaw. Tigilan nyo na to, ha? Ano? Ano mo? Opo! Ano? Tigilan nyo na to, ha? Ha?
Kanina, Espiritu ng Diyos, ng katutan Diyos, Panginoon ito. Milik. Lin, kasi. Yari. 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 Iyak lang, huwag iyak ah. Galaw nga pa, tayo ka nga. Tayo, tayo, tayo. Lakad. Ayos na. Wala na sakit.
Masakit pa ka? Hindi na.
Wala na. Ayos na. In-underestimate niya kasi yung ano eh, yung isang albularyo. Eh, <laughs> swerte naman si ate, tumawag. Kahapon meron ding natira ako yung binarang niya rin yung matanda. Dalhin na sana sa hospital. Nung nakombate, wala, gumaling.
Buti pa hindi dinala.
Naging okay na. Di na, di na, di, hanggang ngayon okay na siya. Ayos na. Kaya nang pakiramdam.
Okay na po.
Wala nang sakit.
Wala na.
Magdasal ka, pasalamat ka sa Panginoon. Thank you, Papa God. Sabihin mo. Thank you. Dasal. Kahit sa isip. Kahit di mo sasabihin. Thank you pa sa kanya. Ha? Siya yung gumamot sa'yo, hindi ako. Wala akong kapangyarihan. Si Papa God yung may kapangyarihan, hindi ako. Hmm. Salamat ka sa kanya. Magdasal ka, hanapin mo tubig para hindi na namin ng aso. Saan kaya yung tubig niya ya? Ito. Yan kanina mapakla daw yan eh. Spiritual. Ikaw ang makapangyarihan sa lahat ng kapangyarihan.
Tignan mo kung mapakla yung normal na nasa. Hindi na mapakla. Sige, ayos na. Asa na, galing ka na, wala nang ano. Kanina pagdating ko, hindi talaga ito nakakatayo.
Opo.
Simula po kanina.
Ganun po siya maglakad. <laughs>
Hmm.
Pinapasan ko na lang po siya kanina madaling araw eh.
Buti na tawag. <laughs> Buti na, buti na ano ka. Sa saan, saan mo ba ako nakita sa ano, sa page?
Nag-stock po kasi kami. Nag-stock po kami, tapos nakita, nakita ka po namin sa page.
Naghanap po kami ng Facebook.
Tapos sabi ko, tatry ko po, eh, tatry ko kontakin.
Wala na. Pupunta. Sabi ko nga, uh, ano, pumunta ka sa bahay. Hindi naman ako totally na may pumupunta talaga doon na nanggagamot.
Mm, opo.
Marami. Sa akin kung sino lang kailangan. Na, ano, hindi ko inaano talaga na gagamutin ko, ano, basta nagtitiwala ka, gagaling at gagaling. Ganun po yun.
Opo.
Oo, buti na <laughs> na nagapan si ano. Patayo ka nga, sige, lakad-lakad mo muna, ganyan-ganyan mo nga. Ganyan-ganyan mo. Sakit pa.
Medyo may kurot pong konti lang.
Saan?
Sa ganito lang.
Sige, ganyan natin. Ito tayo dito, may langis tayo. Lagyan natin ng langis. Pero wala na, no?
Wala na talaga.
Pero kanina, grabe talaga ang sakit.
Nakahirap siya ng todo.
Yun po. Yun. Saglit ko lang tinira.
Nag-bleed.
Grabe ang tirada niya sa'yo agad, ah.
Madaling araw lang po yun. Alauna, madaling.
Ano pakiramdam mo nung madaling araw na yun? Yung grabe, sobrang sama.
Sobrang sakit po talaga.
Paa, paa talagang tinira sa'yo, ah. Bakit nag-away kayo? Ano bang <laughs> pinag-awayan niyo?
Hindi, yung pagpasok po yun sa gate ng school.
Hmm.
Bigla po.
Salita.
Pinagalitan kami. Bawal daw pumasok.
Salisihan ka ng bata.
Papaalam ka naman.
Hmm.
Ha?
Nasalisihan daw po kasi siya nung susunduin niya. Kaya bawal po pumasok. Siya po nagpumilit na pumasok. Nagalit po yun.
Pinagbantaan ka, hindi?
Hindi na. Pero marami siya sinasabi nung pagtalikod ko na eh.
Ano sinasabi niya? Ano narinig mo?
Galit na galit. Nagalit siya.
Sabi niya, swagin kita, kakainin kita mamaya. <laughs> Pumunta siya sa akin, adobo ka. <laughs>
Dalawa pala.
Kasama siyang matandang ano.
Ay, yun yung nag-ano.
Huwag na ako masakit.
Diba?
Masakit pa?
Baka
Wala na.
Wala na po.
Ah, okay na. Ayos na.
Be.
Ah. <laughs> Okay po, salamat. Salamat ya. Salamat sa tiwala. Thank you, thank you.
Salamat din po.
Okay.
Ito po.
Hindi na.
Hindi ah.